Okay, assalamualaikum mga ka-scanner. Kasalukuyan nandito po tayo ngayon sa Molino, Cavite kung saan may nasusunog na bahay at nandito po ang ating team ka-scanner upang magresponde sa nasabing sunog. Kung mapapansin po natin mga ka-scanner, patuloy po ang paglaki ng sunog. Halos lamunin na ang buong bahay ng apoy. Wala pang dumarating na fire truck ng BFP. Kaya ang ating team mga ka-scanner patuloy pa rin po binubuhusan ng tubig gamit lamang ang timba mga ka-scanner upang mabawasan ang paglaki o pagkalat ng apoy at para hindi makaapektado sa ibang bahay malapit dito. Ayan, kung mapapansin niyo mga ka-scanner, nagtulong-tulong na po ang mga taga rito para magbuhos ng tubig para mabawasan ang paglaki o pagkalat ng apoy. Kaya mga ka-scanner, kung makikita po natin, halos lamunin na ng apoy ang buong bahay, pero nandiyan pa rin yung tropa natin, continuous pa rin ang pagbubuhos nila, kasama na rin po yung mga taga rito mga ka-scanner. Alhamdulillah, dumating na rin ang fire truck ng ating BFP. Ako, pinagpatuloy nila ang pagbuhos ng tubig sa nasabing sunog at kasalukuyan po tayo nandito pa rin, patuloy tumutulong sa hanggang mawala ang sunog. Andiyan po yung ating team mga ka-scanner. Kasalukuyan dito po tayo sa likod ng bahay. Ang BFP naman po natin nandun sila sa likod, nandun sila sa harap ng bahay para continuous po ang pagbuhos nila ng tubig para tuluyan na po malusaw o mawala ang apoy. O ayan mga ka-scanner, kung makikita po natin yung fire truck ng ating BFP. Kaya tuloy-tuloy po ang pagbuhos nila ng tubig para tuluyan na po mawala yung apoy. Ayan po mga ka-scanner. Ayan po, kung makikita po natin mga ka-scanner, tuloy-tuloy pa rin po ang pagbuhos ng ating BFP.
Ngayon, nandito po tayo sa loob ng bahay kasama natin ang team ng BFP upang masigurado natin wala nang apoy sa kahit saang sulok. Kahit mapapansin po ninyo, wala na pong natirang gamit dito sa bahay maliban na lang ang aircon na ito. Okay, andyan po, mga ka-scanner, tuloy-tuloy pa rin po ang pagbuhos ng ating BFP dito po sa loob ng bahay kasama po ang ating team. Okay. Ganun pa man, mga ka-scanner, alhamdulillah, wala pong napinsala o naapektuhan na ibang bahay. Alhamdulillah, salamat sa mga taong tumulong, lalong-lalo na ang ating BFP. Siyempre ang ating team scanner sa mga taga rito sa mabilisan pagresponde. So hanggang doon na lang ang ating video, mga ka-scanner. So kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel natin, huwag po natin kalimutan i-share, subscribe ang ating video, lalo ng ating YouTube channel, Team Scanner underscore channel, at also my Facebook page, Team Scanner. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.